Hi guys!
Look at that.
Welcome to my vlog for today's video.
Oh.
Ayan, meron kaming fresh avocado.
Yeah. Solid.
Ayan. So, yung avocado na yan guys, galing pa yan sa isla, bigay ng uncle ko.
Yummy.
Binigyan ako ng aking auntie dahil nati-ati daw yan para sa amin. So, ayan na nga guys, hindi ako nag-expect na, ayan, hinog na yung mga bigay na avocado. So, sabi ng auntie ko, maaga siya pumunta dito kanina.
Talagang kapal guys ng ano niya.
Sabi niya, tingnan ko daw yung avocado.
Hindi siya maabot ng kutsilyo.
Sabi ko, bakit yun sa'yo? Sabi niya, hinog na daw, ubos na.
Makapal yung kanyang ano.
So, ako naman, bin-, tiningnan ko na yung akin doon sa lagayan ko.
Sarap talaga. Sulit na sulit. Ayan.
Pagbukas ko, hala, hinog na yung apat na piraso guys.
Gagawa tayo ng salad.
At yung isa, nag-start na na may rotten or baga na overripe na.
Salad.
Kaya kinat ko na lang siya sa taas. Kaya ayan, ginawa ko na siyang salad. Avocado salad guys, panghimagas sa umaga kasi late ako nag-breakfast.
Good morning everyone!
So yan ang kinain ko after kong mag-agahan.
Samahan niyo ako sa pagsasalad ng aking breakfast.
Kaya sabi ng auntie ko, hindi na yan masarap pag sobrang hinog.
Ayan ang avocado na galing pa sa isla ng aking lolo doon sa Coreng, Basilisa, Rizal.
Kaya ayan, inumpisahan na. Yung iba naman mamayang gabi. So diba, unexpected talaga na kulay, hindi pa siya hinog pero hinog na pala talaga siya.
Province of Dagat Island pala.
At syempre,
Ayun. So look at daw, oh.
isasalad mo talaga siya dahil hahabulin mo siya na pwede pang mapakinabangan.
Ang dami-dami na. Talagang isang ano lang, isang bowl na malaki na.
So ayan na guys, yung isang buong ano, uh, avocado guys, hindi ako nag-expect na mapupuno niya yung isang bowl.
Isang, uh, ito, isang ganito. Isang bowl na.
Ayan o, isang bowl talaga guys, isang avocado lang yan.
So, gagawin ko nito guys, kukuha ako ng condensed milk para uh, magawa natin siya ngayon.
Kasi ang variety ng avocado na to guys, maniwala kayo sa hindi. Ang kapal ng kanyang unod, yung kanyang mismong laman, ang kapal.
So, itong natitira, ayan, mamaya na naman yan kasi nan, uh, nasa work na ang aking mga Junakis, ayan.
Tapos manipis yung kanyang balat. Pwede mo nga siyang balatan lang eh. Hindi mo na hiwain.
So, atin yan isasala din.
Pero sinadya ko talaga siyang i-cubes kasi hindi ko siya talagang ihalo-halo.
In Tagalog ay in Surigao nun lamaw.
Yung ordinary lang na may halong konti saka asukal, konti saka ice.
Lalamawin natin yan. Oh, look at that. Oh, ang sarap ng variety niya guys.
Masarap pa rin kainin. Ayoko yung durog na durog na. So ayan guys, kinain ko siya kahit wala pang sahog, wala pang condensed milk saka uh, asukal.
Wala pang ano yan ah.
Pure talaga siya na avocado lang. Manamis-namis yung kanyang laman guys, promise.
Dami.
Ang sarap kainin. Yun yung parang uh, healthy food.
Mm.
Wala pang condense, wala pa kung ano-anong nilagay. Masarap kahit yan lang solo.
Kain tayo.
Pero dahil salad yung gusto ko, ayan, kumuha ako ng condensed milk, asukal at saka yellow.
May avocado.
Hinalo-halo ko siya. Ayun, masarap talaga guys. Magkahalo na ang lamig sa katamis ng uh, salad.
Ayan.
Yun na yung tinatawag na avocado salad.
Yummy food.
So, napakasarap talaga lalo na't free, di ba?
Yummy. Yummy foods. Yummy food.
Pagbigay masarap, wala kang gastos na aalalahanin.
Full of vitamins. Avocado. Ah, diba?
Thank you for watching. Don't forget to share my video. Bye!